Hey, te.
Ayan, nahimong vlogger si kami.
<laughs> Shout out sa taga Magallanes. Good afternoon, mga ka-idol. Ngayon, nandito tayo ngayon sa bahay. Okay, kikita na naman. Ito sa bahay ngayon. Pupunta tayo ngayon sa barangay hall kasi nandun daw si ano, pumunta daw yung mayor dito, si Baste Duterte. Kaya dadaan lang tayo, mga idol. Di tayo mag-ano pero dadaan lang tayo, mga idol. Samahan niyo ako.
Oh no!
Mga idol, nandito na tayo sa ano, sa Magallanes. So dadaan lang tayo kasi parang busy yata sila. Dito lang. Dito kasi ano, si Baste, naka-peace bomb ko din siya kanina. Pero ay, actually, dito na. Hey, te.
Ayan, nahimong vlogger si kami.
<laughs> Shout out sa taga Magallanes. Dito. Sir. Nandito daw sa may Magallanes. Abangan niyo lang, mga ka-idol, baka dadaan tayo dun mamaya, baka makita natin si Baste Duterte. Baka madaanan natin mamaya. Try lang natin. Pero actually marami talaga siyang bodyguard, eh, kaya hindi tayo makakapasok doon. Kaya relax muna tayo, mga idol. Alam niyo, mga ka-idol, kanina, actually gusto-gusto ko talaga pumunta doon, pumasok doon sa loob, kaso nahihiya tayo eh. At saka konting respeto. Pero nung nagkasalubong kami kanina, nag-peace bomb pa kami, pero wala pa siyang bodyguard. No, kasi nung pagdating natin kanina, mga idol, marami-rami na talagang ano, nung tao, tapos kumakain sila. So hinintay natin, so pag alis natin, umalis din sila. Kaya sa next, no, makikita niyo talaga si Baste na pupuntahan natin. Inshallah. Maraming salamat po. Follow po and subscribe sa ating channel.